Gaano kalakas ang agham? Sa huli, ang pinaka nakakagulat ay kapag nagbuhos ka ng gatas sa Coca-Cola ng walang gastos, ang Coca-Cola ay nagiging malinaw. Bigla na lang, tumubo ang puting buhok sa iyong ulo. Isang spray lang ng saffron at H T H essence. Kahit ang puting buhok na tatlumpu taon ay hindi kinaya, huwag bumili ng saffron at H T H essence ngayon dahil ngayong araw na ang huling araw ng promo. Kada tao, isang boat lang ang pwede. I-click ang kaliwang sulok sa ibaba ng video para makuha ito. Hindi ko na talaga kayang gumamit ng tradisyonal na paraan para gawing itim ang buhok. Ngayon, kapag lumalabas ako, sinasabi ng mga tao na mukha daw akong labing walong anyos na estudyante sa kolehiyo. Kung ganito kaputi ang buhok mo, ispray lang ito isang beses kada tatlong araw. Kung ganito naman, isang beses kada araw. Kung ang buhok mo ay itim na gaya nito, pwede ka nang tumigil sa paggamit. Subukan muna bago magbayad. Magiging itim ang buhok mo bago ka magbayad. Libreng karanasan para sa buhok na itim, hindi ka magbabayad kahit piso kung hindi ito gumana. Noong una, wala akong inaasahan, pero hindi ko akalaing ganito pala kasimple ang magkaitim na buhok. Spray lang ng kaunti sa bahay at magiging itim agad ang buhok mo. Gamitin ito sa gabi, huwag sa araw, dahil sobrang bilis nitong magpaitim ng buhok.